Yan. Kaway muna kayo dito. Yan si Butchoy. All around yan. Yan, nagpapagawa kami dito ng ano, ng kulungan ng sisiw. Gumawa kami dito ng maliit na range. Yan. Para sa mga sisiw po. Ayan. Kauntian lang, kasya na dito. Siguro mga 150 kada butas. Hanggang 200. Hanggang 200 kasya siguro dito. Dalawa to. Tapos meron pa kami doon. Ayan. Maliit lang po itong area namin, pero minamaximize namin yung lugar para mapakinabangan. Salamat tayo sa mga tao natin na masisipag. Yan, si Butchoy, tsaka si Dennis. Pagkatapos nito, dito naman kami gagawa sa kabila. Yan. May mga kahoy na din kami dito. Siguro mga 2 days or 3 days tapos na to. May yero na din kami. Ay! Yan. Pinakita ko lang po sa inyo yung araw-araw namin gawain dito. Ayan mga senyores, please subscribe po sa aming channel, WOODTIGER830. At yung isa ko pong account na Carding Versosa. Ayan. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat mga senyores. And hi nga pala sa lahat ng members ng Wild Boys. Ayan. Ayan.
Kumusta ang lahat ng members ng Wild Boys? Hi kay ano, kay Brother Kurt. Kurt Lindogan. Yan po ang aming presidente, nasa Amerika siya. Kay Brother King Pak. Yan, shoutout sa inyo mga brother. Kay Chairman Hiraya Game Farm. Yan, at sa lahat po ng members ng Wild Boys. Alright. Hintayin nyo po yung aming mga palaban po ng Wild Boys sa pamumuno ng aming presidente na si Kurt Alindogan. Yan. Suportahan nyo po. Please support our brotherhood, our group na Wild Boys Philippines. Alright? Yan. Okay. Yan mga senyores. Maraming salamat po. Huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe and mag-like sa aming channel. Yan, ulitin ko po. WOODTIGER830. At yung isa ko pong account, Carding Verzosa. Alright mga senyores. Salamat po. And God bless. Until next time. Bye.